Sa mga katuroan natin, itinalaga si Pedro ng Diyos at ang Papa ang kahalili ni Pedro at ng Panginoon sa lupa. Kaya ang pakikinig sa Papa ay pagsunod sa Panginoon. Pero tama ba talaga ang gayong pananaw? Tama ba ito? Itinalaga ng Panginoong Hesus si Pedro at pinatunayan yun ng mga salita ng Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Pakainin mo ang mga tupa ko. Ibinigay ng Panginoon kay Pedro ang susi ng langit pero hindi niya pinatotohanan na ang mga papang kasunod ni Pedro ay itinalaga ng Diyos at hindi rin ito pinatotohanan ng banal na espiritu. Sabi ng mga papa, Diyos ang nagtalaga sa kanila pero walang nakikitang patunay na gumagawa sa kanila ang banal na espiritu. Wala rin silang totoong karanasan sa buhay bilang patunay. Kaya mahirap paniwalaan na itinalaga sila ng Diyos kung ang lahat ng papa ng simbahang katoliko itinalaga ng Diyos. Ba't nasa labis na kadiliman ng simbahang katoliko ngayon? Ba't hindi natin makita ang gawain ng banal na espiritu? Di ba't katunahayan yon? Oo nga. Nagiging mas mapanglaw at mas bulok na ang simbahang katoliko. May alitan sa mga pari para sa katayuan at interes at naglalaban ng mga obispo para sa kapangyarihan. Walang sumusunod sa utos ng Panginoon at lumalala ang kasalanan nila. <sighs> ang simbahang katoliko'y lungganan ng magnanakaw. Nakitain mismo ng aking mga mata. Oo Totoo. Na. Labis na mapanglaw at bulok ang simbahan nyo. Hindi ba yung direktang nauugnay sa inyong papa? Dinala ng papa ang simbahan sa puntong ito. Sa tingin mo ba'y maliligtas ka talaga niya sa kasalanan? Yun ba'y napag-isipan mo na? Hindi. Hindi ko yun kailanman naisip. Sa tingin mo, maaaring kumatawa ng Papa sa Diyos at tinulutan ka ng Papa na sumapi sa Tree Self. Kaya bakit hindi mo pa ito ginawa? Hindi ba't sinasalungat mo ang Papa? Tungkol naman sa pagsali sa Tree Self, sumusunod ka ba sa Diyos o doon sa Papa? Sinabi ng Papa na sumali ka. Masasabi mo bang sang-ayon ng Diyos sa gagawin mong yon? Tsak na hindi sang-ayon ng Diyos. Mm. Inaakay kayo ng inyong papa na sumapi sa Three Self. Isinusuko kayo sa partido at kay Satanas. Oo oh, nga. Naaayon ba sa kalooban ng Panginoong Hesus ang mga kilos ng papa? Hindi ba niya ipinagkakanulo ang Panginoong Hesus? Lahat ng sinasabi ko'y umaayon sa realidad. Hmm. Ayokong hatulan o kundinahin ang Papa bagamat nakikita nyo ang kaguluhan at kadiliman ng katolisismo, wala kayong pagkakilati sa papa ninyo. Patuloy nyo siyang hinahangaan at tinatrato pa nga siya na katulad ng Diyos at kapantay ng Panginoong Hesus. Naaayon ba yun sa kalooban ng Diyos? Sumasamba at sumusunod kayo sa isang tao. Mahirap sabihin kung masasalubong niyo ang Panginoon kung nakikinig at sumusunod kayo sa papa ng ganito. Ang pinakapuntoy, wala kayong pagkakilati sa Papa at palaging napipigilan niya. Kung ayaw niyong matauhan, masasawi kayo sa mga kamay ng Papa at maaari niyo nang kalimutan ang pagsalubong sa Panginoon. Ha. Oh, Oo nga, tama ka. Tama ang sinabi mo. Sinasamba ko ang Papa mula nang umanib ako sa simbahang katoliko. Wala talaga akong pagkilatis sa kanya bago ang araw na to. Hmm. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Basahin natin ang salita ng makapangyarihang Diyos. Sige, oh, sige. Hayaan mong basahin ko. Sige, heto. Dito. <laughs> Mayroong ilang pangunahing relihiyon sa mundo. At bawat isa ay may sariling pinuno o leader. At ang mga alagad ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng mga bansa at rehiyon sa buong mundo. Halos bawat bansa, ito man ay malaki o kaya'y maliit, ay may iba't ibang relihiyon sa loob nito. Gayon man gaano man, karami ang mga relihiyon sa buong mundo, lahat ng tao sa loob ng San sinukob, ay umiiral sa huli sa ilalim ng patnubay ng nag-iisang Diyos. At ang kanilang pag-iral ay hindi ginagabayan ng mga pinuno o leader ng relihiyon. Ibig sabihin, ang sangkatauhan ay di ginagabaya ng isang religyosong leader, kundi lahat ay pinamumunuan ng lumikha ng langit at lupa at ng lahat ng bagay at lumikha rin sa sangkatauhan. At ito ay totoo. Amen. Amen. Bagamat ang mundo'y may ilang pangunahing reliyon, gaano man kalaki ang mga to, lahat sila'y umiiral sa nasasakupan ng lumikha. At walang isa man sa kanila ang makalalampas sa kapamahalaang ito. <sighs> ang pag pagunlad ng tao at ng aghampang kalikasan, ang pagpapalit ng lipunan, ay hindi maihihiwalay sa mga plano ng lumikha. At ang gawain ito'y hindi isang bagay na magagawa ng pinuno ng relihiyon. Ang isang pinuno'y pinuno lang ng isang relihiyon at hindi maaaring kumatawan sa Diyos. Hindi niya pwedeng katawanin ng lumikha ng langit at lupa. Ang isang pinunoy, maaaring mamuno sa lahat ng nasa loob ng relihiyon. Ngunit hindi nila mauutusan lahat ng nilalang sa silong ng kalangitan. Tanggap ng sansinuko bang katunayang ito? Mm. Amen. Amen. Ang isang pinuno ng relihiyon ay isang pinuno lamang. At hindi siya makapapantay sa Diyos ang lumikha. Lahat ng bagay ay nasa mga kamay ng lumikha. At sa katapusan ay Babalik silang lahat sa mga kamay ng Lumikha. Ang sangkatauhan ay ginawa ng Diyos at anuman ang relihiyon, bawat tao ay babalik sa ilalim ng kapamahalaan niya. Ito ay hinding-hindi maiiwasan. Amen. Amen. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ang Lumikha, siyang pinakamataas at natatangi. Nilikha niya ang langit, lupa, lahat ng bagay at pinamumuluan ng sangkatauhan. Oo. Oh. Ang Diyos lang ang makapagpapahayag ng katotohanan at ang tanging makapagliligtas sa atin mula sa kasalanan para makapasok tayo sa kaharian ng langit. Amen. Ang Diyos na nag-iisang nararapat sa ating pagsamba. Mm. Amen. Gaano man kaganda ang katayuan ng isang tao, nilikha lamang siya ng Diyos. Tiniwali siya ni Satanas, namumuhay sa kasalanan at di karapat dapat kumatawan sa Diyos. <sighs> Totoo. Magbasa pa tayo ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Sige, sige. Ba? Sige ba. Sa pahina 563. Gusto ko rin magbasa. Sige. Heto. Sige. Dito. Ang tao ay nabubuhay sa ilalim ng pagkakabalot ng impluensya ng kadiliman. Nakagapos sa impluensya ni Satanas nang hindi makakatakas. At ang disposisyon niya Pagkatapos itong maproseso ni Satanas, ay mas nagiging tiwali. Ang lahat ng kilos at gawa ni Satanas ay namamalas sa mga tao. Ngayon, ang lahat ng kilos at gawa ng tao ay pagpapahayag ni Satanas at hindi kayang kumatawan sa Diyos. Ang tao ang pagsasakatawan ni Satanas at ang disposisyon ng tao ay hindi kayang kumatawan sa disposisyon ng Diyos. Mabuti ang karakter ng ilan Pwedeng gumawa ang Diyos sa pamamagitan nila. At ang gawaing ginagawa nila ay ginagabayan ng banal na Espiritu. Ngunit ang disposisyon nila ay hindi kayang kumatawan sa Diyos. Ang gawaing ginagawa ng Diyos sa kanila ay paggawalang at pagpapalawak ng umiiral sa loob. Mga propeta man mula sa mga nakaraang kapanahonan o mga ginagamit ng Diyos, walang sino man ang kayang direktang kumatawan sa Kanya. Tanging ang pag-ibig, ang kahandaan ng magdusa, ang katuwiran, pagpapasakop, at pagpapakumbaba at pagkatago ng nakatawang taong Diyos ang direktang kumakatawan sa Diyos. Dahil noong siya'y pumarito, dumating siya ng walang makasalanang kalikasan at direktang dumating mula sa Diyos nang hindi na proseso ni Satanas. Si Jesus ay kawangis lamang ng makasalanang laman at hindi kumakatawan sa kasalanan. Sa makatuwid ang kanyang mga kilos, gawa at salita at bago niya matupad ang gawain niya sa pagpapapako sa krus, kabilang yung pagpapapako sa krus ay lahat direktang kumakatawan sa Diyos. Ang halimbawa ni Jesus ay sapat na upang patunayan na ang sinumang may makasalanang kalikasan ay hindi kayang kumatawan sa Diyos at na ang kasalanan ng tao ay kumakatawan kay Satanas. Ang ibig sabihin nito, ang kasalanan ay hindi kumakatawan sa Diyos at ang Diyos ay walang kasalanan. Kahit ang gawa ginawa ng banal na Espiritu sa tao ay may tuturing lamang na nagabayan ng banal na Espiritu at hindi masasabing ginawa ng tao sa ngalan ng Diyos. Ngunit para sa tao, ang kasalanan man niya o ang disposisyon niya ay hindi kumakatawan sa Diyos. Amen! Amen. Amen. Salamat sa Diyos! Napakalinaw ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. O -o. Hindi maaaring kumatawan sa Diyos sa mga tiwaling tao. Ang papa ay nagkakasala at isa ring tiwali kaya hindi siya pwedeng kumatawan sa Diyos. Tama ka. Kung tatawagin kinatawan ng Diyos sa lupa ang isang tiwaling tao at iisipin pagsunod sa Diyos ang pagsunod sa papa, hindi ba't nilalapastangan natin ang Diyos? Yan ay tila pananalig sa Panginoong Jesus, samantalang nananalig at nagpapasakop talaga sa papa. Kaya naman, sa pananalig natin, dapat sumunod lang tayo sa Diyos. Di tayo pwedeng bumaling o sumamba sa sino mang leader ng relihiyon. Mm. Lalo na sa pagsalubong sa nagbalik na Panginoon. Sundin natin ang mga salita ng Diyos, hangaring marinig ang tinig niya at sundan ang mga yapak niya. Amen. Yun lang ang tunay na pagsunod sa Diyos. Amen. Gaya ng ipinopropesiya ng pahayag, at ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero, saan man siya pumaroon. Amen. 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 Ilang dekada na ako mananampalataya. Pero sumasamba at sumusunod pala ako sa Papa. lang ang pakikinig sa Kanya'y pakikinig sa Panginoon. Namumuhay ako sa gapos ng autoridad ng Papa. Oo nga. Pagkabasa natin ang salita ng makapangyarihang Diyos, Nakita kong walang puwang ang Panginoong Yesus sa puso ko. Oo nga. Kinuha ng papahang puwang ng Diyos sa aking puso. Paano yan naging pananalig sa Diyos? Pagsamba yun sa isang tao, sa isang idolo, at mapanghanib talaga yun. Oo nga. Buti na lang binasa mo sa akin ang mga salita niya, at natauhan ako. Salamat, Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Masyado na nating itinaas ang Papa. Sinasamba siya na parang Diyos. Kailangan talaga nating magsisi sa Panginoon. Okay. Kung wala makapangyari ang Diyos na nagpapahayag ng katotohanan at naglalantad nito, di sana natin ito makikita. tama. Sa isa sa ating mga himno, sinasabi natin ang Papa, ang katotohanan at ang araw, at siya'y kinatawa ni Kristo. Nananalig tayo sa Diyos, pero sinasantabi natin siya. Para sambahin ng Papa na parang Diyos, bakit ba napakahangal natin? Hmm. <laughs> Sinabi ng Panginoong Yesus, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay. Nakikita kong gumagawa. Laban sa Panginoon, ang mga pare nang pigilan nila tayong magsiyasat sa tunay na daan. Hindi oh. na tayo pwede magpapigil sa kanila. Tama <laughs> Pumarito na ang makapangyarihang Diyos at iminulat tayo sa tulong ng katotohanan. Kung hindi, susundin natin ang Papa, mga obispo at pare, at madadala pa baba sa imperno. Namulat tayo dahil sa salita ng makapangyarihang Diyos. Amen! Tunay na ito nga ang pagliligtas ng makapangyarihang Diyos. Amen! Amen. Salamat sa makapangyarihang Diyos!